Ano English dito?
Chick.
Sa, sa kabila.
Chick.
Mali. Cheben.
Kain ang paborito ng mga kalbo.
Ano?
Kalbonar.
Bakit ang mga baboy pag naglalakad, lagi nakatungo?
Bakit?
Nahiya sila. Nanay nila baboy.
Ano ang sasabihin ng baka at kambing pag sinabi kong magandang maganda ako?
Ano?
Eh di sasabihin ng baka, oo nga. Yung kambing naman, hindi.
Saan nagpapagupit ang mga tupa?
Saan?
Ba, ba, shop.
Anong tawag sa kalbong naka-helmet?
Ano?
Microphone.
Anong pagkakatulad ng utot at tula?
Press letter T.
Mali.
Ano?
Pareho silang galing sa poet.
Anong meron sa kalendaryo na wala ka?
Ano?
Di marami siyang kadate, ikaw wala.
Aray.
Emotional damage.
Anong tawag sa kuto ng kalbo?
Ano?
Homeless.
Bakit bawal pagsabay-sabayin ng mga kalbo sa jacuzzi?
Bakit?
Kasi magmumukha silang squid balls.
Paano mo malalaman pag may tanga sa sabungan?
Paano?
May dalang bibe.
Anong sunod ng U S A?
Ano?
U S B.
Anong sabi ng panty?
Ano?
Panakit butas lang pala ako.
Ano ang cellphone ng mga matatanda?
Ano?
Motorola.
Anong halik ang lumilipad?
Flying kiss?
Hindi.
Ano?
Helicopter.
Anong sakit ng mga martial artist?
Ano?
Kung flu.
Bakit yung sa damit ni Superman S yung nakalagay?
Bakit?
Kasi walang medium.
Talo ko. <laughs> Talo siya.